Hi guys! Welcome back to my channel, Dak Lifestyle again. Ayan guys. Kung nakikita niyo ito ang hawak ko. Ito ang pinakamasarap na mango. Mukha siyang apple, pero actually mango yan guys. Mango apple. Diba? Wow! Sarap, diba? Tingnan mo. Napaka-juicy pati. Yan. Maghiwa tayo nito guys at tikman natin ang manggang ito. Ang pangalan niya nito ay apple mango. Hihiwain natin, tapos yung laman para sa alaga ko. Siyempre, ang matitira sa atin ay buto. <laughs> Diba? Buhay OFW, bato ang matitira sa atin. Buto pala, hindi bato. Ayan. Don't worry guys, I wash my hand carefully bago ako naghawak nito. At naglinis talaga ako ng kamay bago maghiwa nito. Kasi yung laman ay sa mga alaga ko. At syempre yung buto ang pinili ko kasi yan ang paborito kong kainin, yung kanyang buto. Ayan. Kung nakikita nyo, mukha pa lang ang sarap-sarap na nitong manggang ito. Call this is apple mango guys. At super tamis, napaka-juicy siya. Kaya keep watching guys, at ihiwain natin itong mangga nito. At titikman natin maya-maya. Thank you so much for watching. And keep watching guys. Mega love shout out all my members, jokers, chatters. At sa lahat ng mga tribo, mga supporters, subscribers, kung bago pa sa channel, please subscribe my channel, Dak Lifestyle, and always touch notification bell para updated ko. For updated always my videos from Hong Kong to Philippines. Thank you so much for watching guys, and keep watching.
Ang parte ko ay buto. Buto ang ating party. My favorite. Yan. Yan o. Yan yung may apple mango. Ang tamis. Ang sarap. Mahal daw yan dito. 58 HKD. Isa. Bawal ba itong buhok? <laughs> Sarap, ma-juicy. Ma-juicy. Dito ba ito maasa?
Yeah.
<clears throat> Sarap. Ganyan magkain Pinoy sa mangga. Ito balat niya, oh. Parang apple. Yummy. Hi! Bye-bye! Ang lahat, fried chicken my own style. Diba? Fried chicken. Ang sarap ng fried chicken ko, guys. Oh. Pares niya is choy sum. Choy sum. The common vegetable here in Hong Kong. Choy sum. Fried chicken ni Dak. Ano? Sarap niyan. Tinot sa flavor. Kasama ang breadcrumbs. Di ba? Ayan, kamay. Kamay din kamay ito. Small rice lang tayo, guys. Kasi fried rice sa atin na ulam. Pero ang bunso ko, always rice. Parang hindi insect. Lagi gusto rice. Ayaw yung noodles. Gusto is always rice. <laughs> Ayan, thank you Lord for the blessing sa aming lunch.